Samantala, sa datos po ng Department of Agriculture, naitala ang 36% na pagtaas sa retail price ng bigas noong unang araw ng Marso 2024 kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Batay sa Price Watch Monitoring ng DA sa Metro Manila Markets, tumaas ang retail price ng local regular milled rice ng hanggang 18 pesos kada kilo o 36% ang retail price ng staple noong unang araw ng Marso 2023 ay nasa pagitan ng 32 to 40 pesos kada kilo kumpara sa 50 pesos kada kilo noong unang araw ng Marso 2024. Sa kabilang banda, tumaas ng 22% o kasing taas ng 13 pesos kada kilo ang retail price ng local well-milled rice. Dahil ang halaga noong unang araw ng Marso 2023 ay nasa pagitan lang ng 37 at 45 pesos kumpara sa umiiral na 45 pesos hanggang 58 pesos pagkatapos na ng isang taon na ito, isang ganun kabilis ang pagtaas ng presyo ng bigas.
Oo, tataas pa yan.
Naku. Yun yung problema natin, mga kababayan, kasi this is a staple food. Hindi nabubuhay yung mga Pilipino na walang kanin sa kanilang hapagkainan.
Kaya kailangan magsanay na sila ng ano, corn, kamote.
Uy, masarap yun. Corn rice, kumakain ka ba, Attorney Sal?
Ako palagi kumakain ako ng corn saka kamote. Mahilig ako dyan.
Yung may mga kakilala ko, Attorney Sal, may ibang alternative instead of yung mga regular milled rice.
Oh.
Kanin na mais ang ginagamit nila.
O, nakakain na ako. Nung ako'y nasa Cebu eh, pinakain ako ng pinaghalong mais saka rice.
Masarap din naman.
Doon sa Kuching, kumain ako.